Mapapakinggan niyo na po ang part 4. Kinabukasan, nagising ako sa tawag ni Aling Marites. Sinabi niyang mag-ayos na ako dahil mamamalengke siya, at ako muna ang magbabantay sa tindahan. Habang pinakikiramdaman ko ang tono ng boses niya, tila normal lang ito, walang bahid ng galit o sama ng loob. Bumaba ako, medyo pupungas-panggas pa, pero may kaba sa dibdib na pilit kong itinatago. Hinahanap ng mga mata ko si Manang Liza, ngunit wala siya sa paligid. Natatakot akong magtanong kay Aling Marites, baka kasi mabanggit ang nangyari kagabi. Pero hindi ko na kailangang magtanong. Si Aling Marites na mismo ang nagsabi na maaga raw umalis si Manang Liza. Hindi na ako kumibo, kunwari ay wala akong pakialam. Pero sa totoo lang, parang nawawalan ako ng gana sa lahat. Ang gabi ko, na dati puno ng kasiyahan, ay tila nawawala na ang sigla dahil sa iniisip ko ang namagitan sa amin ni Ate Ging. Pagdating ng tanghali, dumating si Aling Marites mula sa palengke, dala ang maraming pinamili. Tumulong ako sa pag-aayos ng mga ito. Habang nag-aayos kami, nagkwento siya na mahihirapan siya ngayon dahil wala na siyang katuwang sa tindahan at bilyaran. Nagmungkahi ako na kumuha na lamang siya ng bagong katulong. Sa isip ko, sana maganda ang mapili niya, at baka sakaling pumayag rin sa mga naiisip ko. Napagtanto ko na parang masyado na akong naaakit sa ideya. Lumipas ang mga oras, at dumami ang mga naglalaro ng bilyar. Samantalang si Aling Marites ay nagluluto ng tanghalian, ako naman ang nagbabantay sa tindahan. Sa gitna ng ingay ng naglalaro, bida si Kuya Boyet. Siya ang pinakamaporma at madalas napapansin ng mga babae sa lugar namin. Pinagmamalaki niya na magaling siya at walang babaeng makakatanggi sa kanya. Nang tanungin siya ng ilan kung ano ang sikreto niya, inilabas niya ang dalawang bote ng gamot na aniyay nagbibigay ng lakas at gana. Napukaw nito ang interes ng mga nakikinig, at tila pasakalye lang pala iyon ni Kuya Boyet para ibenta ang dala niyang gamot. Bago magtanghalian, natapos na ang laro. Inayos ko ang mga bola at tako, ngunit napansin ko ang isa sa mga bote ni Kuya Boyet na tila nalaglag. Tumapon ng ilang table tass, at ang iba pa'y nadurog. Dinampot ko ang mga ito, at habang hawak ko ang basag na bote, dumating si Kuya Boyet sakay ng kanyang motorsiklo. Sa gulat, inilagay ko ang dalawang table tass sa aking bulsa at ipinakita sa kanya ang basag na bote. Nanghinayang siya ngunit nagpasalamat pa rin. Tinanong niya ako kung gusto ko ng gamot na iyon. Tumanggi ako, pero pinilit niya ako. Kung ayaw ko raw inumin, ibigay ko na lang sa mga kaibigan ko. Pagkatapos ng tanghalian, habang nag-aayos ako ng mga gamit, nalaglag mula sa bulsa ko ang table tass na napulot ko kanina. Dinampot ko ito at inilagay sa ibabaw ng mesa. Kinagabihan, habang nanonood kami ng TV ni Aling Marites, tumawag si Mang Ramon. Pumasok si Aling Marites sa kwarto para sagutin ang tawag. Pagkatapos ng halos isang oras, lumabas siya at iniabot sa akin ang telepono.
Kami naman daw ni Mang Ramon ang mag-usap. Habang nag-uusap kami ni Mang Ramon, lumabas si Aling Marites mula sa banyo na nakasuot ng manipis na duster. Hindi ko maiwasang mapatingin, pero agad kong iniwas ang aking mga mata. Kinabukasan, papasok na ako sa eskwela. Nadaanan ko si Aling Marites na may kausap sa cellphone. Narinig ko ang sabi niya, narinig na ba ni Gayang? Para akong pinagsakluban ng langit at lupa. Alam kong si Tita Nena ang kausap niya at ikinukwento niya ang nakita niya sa amin ni Manang Liza. Ngunit sa halip na magalit, sinabi niya, hindi ko na pinagalitan. Alam mo naman ang mga kabataan ngayon, mapupusok. Pero swerte si Gayang, ha. Laki ng kay Junjun. Nabuhayan ako ng loob. Hindi galit si Aling Marites. Sa halip, tila tanggap niya ang nangyari. Halos isang oras din bago ako nakauwi ng bahay. Sarado na ang tindahan at bilyaran. Papasok na ako sa loob, ngunit wala si Aling Marites. Narinig ko ang lagaslas ng tubig na nagmumula sa banyo. Alam ko na naliligo si Aling Marites. Nagpalit na nga ako ng damit, naka-boxer shorts at saka sando. Nakahain ang pagkain sa mesa kaya naghapunan na rin ako. Habang kumakain ay naalala ko ang pinanood namin ng aking mga kaklase kaya naman bigla akong nabuhayan. Pagkatapos kong kumain ay naisip ko na maligo na rin at doon ilabas ang init na aking nararamdaman. Naiinip na ako kay Aling Marites dahil kanina pa siya naliligo. Hindi ko alam kung anong pumasok sa isip ko ng sandaling iyon. Unti-unti akong lumapit sa butas ng pintuan at sinilip ko siya. Nakita ko siya na nakasahod sa shower. Nakatagilid siya sa akin kaya hindi ko nakikita ng husto ang kanyang katawan. Nagulat ako sa aking nakita. Si Aling Marites, ginagawa ang bagay na yun. Siguro miss niya na si Mang Ramon. Nakonsensya ako sa ginawa ko kaya umalis ako at pumunta ako sa aking kwarto. Pagkapasok ko ng kwarto ay naalala ko ang gamot. Tinignan ko ang mesa. Isang table tas na lamang ang naroon. Kung itinago yun ni Aling Marites ay dapat na wala itong pareho. Ang pinagtataka ako ay kung bakit iisang piraso na lamang ang gamot. Bigla akong kinabahan. Baka naman ininom ni Aling Marites yung gamot dahil sinabi ko ay gamot iyon sa muscle pain kaya siguro siya may ginagawa sa banyo dahil sabi nga ni Kuya Boyet kahit sino ang makainom noon ay sigurado namang gaganahan. Ibig sabihin ay ganang-gana si Aling Marites ngayon. Narinig ko na may yabag na paakyat sa hagdanan. Bukas ang pintuan ng aking kwarto. Ilang saglit pa ay dumaan si Aling Marites sa tapat ng aking kwarto. Nakatapis siya ng tuwalya. Tumigil siya sa tapat ng pintuan at tinanong ako kung kumain na raw ako. Habang kausap niya ako ay malikot ang kanyang mga mata. Napapansin ko ang kakaiba niyang sulyap sa akin. Sa sandaling yun kasi ay talaga namang nabubuhayan ako. Namumula ang mukha ni Aling Marites. Nakikita ko yung ganang pamumula ni Ate Ging kapag meron siyang gusto.
May kung anong pumasok na kapilyuhan sa akin. Gusto kong matiyak kung ininom niya talaga ang table task. Tinanong ko siya kung bakit iisa na lamang ang gamot na nasa mesa. Sinabi ni Aling Marites na ininom niya yung isa dahil masakit ang kanyang mga binti. Idinagdag pa niya na hindi niya siguro hiyang ang gamot dahil hindi naman nawala yung sakit sa katawan niya. Pakiramdam ko ay lalo akong nabuhayan. Nagpaalam ako kay Aling Marites na maliligo muna ako. Kailangan ko nang malabas. Pagpasok ko sa banyo ay agad akong sumahod sa dutsa. Habang sinasabon ko ang aking katawan ay nai-imagine ko si Manang Liza. Hindi ko na dapat kailangang gawin to kung nandito lamang si Manang Liza, wika ko sa aking isipan. Halos ilang minuto lang ang nakalipas ay naramdaman ko na malapit na ako makarating sa rurok nang mapansin ko sa butas ng pintuan, kung saan dapat nakalagay ang doorknob, ay may mata na nakasilip. Alam kong si Aling Marites yun dahil kaming dalawa lamang naman ang tao sa bahay. Pero sa halip na itigil ko ang aking ginagawa ay unti-unti akong humarap sa tapat ng butas. Tumingala ako para kunwari ay hindi ko siya nakikita. Matapos noon ay muli akong humarap sa dutsa at nagbanlo na nga. Tinignan ko sa sulok ng aking mata kung nakasilip pa rin si Aling Marites, pero wala na nga siya roon. Matapos maligo ay lumabas ako ng banyo. Wala si Aling Marites. Marahil ay nasa kanyang kwarto. Lumapit ako sa pintuan at idinikit ko ang aking tenga roon. Naririnig ko si Aling Marites. May ginagawa si Aling Marites. Marahil ay hindi pa rin nawawala yung epekto ng gamot sa kanyang katawan. Naghanap ako ng butas para masilip ko siya, pero bigo ako kaya nagtiyaga na lamang ako sa pakikinig ng kanyang mga sinasabi, pero parang hindi sapat ang ginagawa ko sa akin. Kailangan ko na ng makakasama ngayon. Kahit sino siguro ay pwede na. Pinasukan ng demonyo ang aking isipan. Pinahit ko ang doorknob ngunit nakalock yun kaya't hindi ko nabuksan. Samantala sa loob ng kwarto, hindi alam ni Aling Marites kung bakit siya sinumpong ng init ng kanyang nararamdaman. Pangalawang beses na siyang ginagawa ito. Ang una ay kanina habang siya ay naliligo. Sabik na sabik siya ng mga oras na yun. Hindi niya tuloy napigilan ang kanyang sarili na silipin ang kanyang anak habang naliligo. Lalo lang nadagdagan ang kanyang pagkasabik dahil nagkataon naman na may ginagawa ang kanyang anak. Mabuti na lamang at hindi siya nakita. Natakot siya kung nagkataon lang na hindi niya anak yung pinapanood niya kanina. Ay malamang pumasok na siya sa banyo. Hindi alam ni Aling Marites kung bakit ganito ang nararamdaman niya ngayon. Mula nang umalis yung asawa niya papuntang abroad ay hindi niya na pinagtutuunan ng pansin ang bagay na ito, pero ngayon kahit ano yung gawin niya ay hindi maalis ang init na nararamdaman.
Pakiramdam niya ay isang bagay lang ang makakaalis sa kanyang pagkasabik, pero sino? Sinong lalaki? Kung naramdaman niya kanina ang ganitong pagkasabik habang may naglalaro sa bilyaran, ay baka hindi niya napigilan ang kanyang sarili. Maaaring naibigay niya ang kanyang sarili sa mga ito, lalo na kay Kuya Boyet. Napapansin niya na parating nakatitig sa kanya ang binata. Naalala niya si Kuya Bong, ang kanyang pinsan. Muntik nang may nangyari sa kanilang dalawa noong pareho pa silang walang asawa. Matagal na silang hindi nagkikita at tawagan. Kaya niya ito para naman magkita sila, tsaka hindi naman ito makakatanggi kapag nagpakita siya ng motibo. Naiwan niya ang cellphone sa living room kaya tumayo siya at nagbihis ng duster. Papalapit na siya sa pintuan nang makarinig siya ng mahinang kaluskos sa labas. Eksakto pagbukas niya ng pintuan ay nakita niya na nagmamadali si Junjun papunta sa kanyang kwarto. Hindi na ito pinansin ni Aling Marites. Nagpunta na siya sa living room at kinuha ang kanyang cellphone. Tinawagan niya si Kuya Bong pero ilang beses na siyang tumatawag ay hindi sumasagot. Inilapag na niya ang kanyang cellphone at muli siyang umakyat papunta sa kanyang kwarto. Ipagpapatuloy na lamang niya ang ginagawa para kahit papaano ay maibsan naman ang kanyang init na nararamdaman. Si Junjun naman, mabuti na lang at naramdaman ko na papalapit si Aling Marites sa pintuan. Kung nagkataon ay huling-huli niya ako na nakikinig sa kanya sa pintuan. Hindi ko malaman ang aking gagawin. Kanina ay gusto ko siyang pasukin, pero nang lumabas siya ay nataranta naman ako at tumakbo papunta sa aking kwarto. Naramdaman ko na paakyat na muli si Aling Marites. May idea na pumasok sa aking utak. Lumabas ako ng kwarto at nakasalubong ko siya sa harap ng pintuan ng aking silid. Tinanong ko siya kung gusto niya na hilutin ko ang kanyang binti dahil sabi niya ay masakit daw. Pumayag naman si Aling Marites at sinabi na sumunod ako sa kanyang kwarto. Nangangatal ang aking tuhod na sumunod sa kanya. Pagpasok ko sa kwarto ay agad na umupo si Aling Marites sa kanyang kama. Inutusan niya ako na kunin ko daw yung langis sa tokador. Napansin ko na panay ang sulyap niya sa akin. Nakatalikod ako sa kanya habang medyo natagalan ako sa paghahanap ng langis sa kahon ng tokador. Pagharap ko sa kanya ay nanlaki ang aking mga mata. Hindi ko na yata kayang pigilin ang aking sarili. Hindi ko dapat palampasin ang pagkakataon. Kailangan ng samantalahin ko habang may epekto pa ang gamot kay Aling Marites. Kaya naman hindi na ako nagsayang ng oras at hindi ko inaasahan na mangyayari nga ang bagay na yun sa pagitan namin. Nang kami ay matapos, talaga namang pawisan kaming dalawa. Nakatulog kaming pareho. Kinaumagahan, nagising si Aling Marites. Bumalikwas siya at tumingin sa kanyang tabi. Wala si Junjun. Pilit niyang inaalala kung totoo ang nangyari sa kanilang dalawa. Baka kasi nananaginip lamang siya, pero napagtanto niya na totoo nga yun.
Hindi pala panaginip ang nangyari. Napaluha si Aling Marites. Nagtaksil siya sa kanyang asawa, pero huli na ang lahat. Wala na siyang magagawa kung magsisisi pa siya. Sa isang banda ay mabuti na rin lang at dumating agad si John John at sobrang kasabikan na nararamdaman niya kagabi ay hindi niya kayang kontrolin ang kanyang sarili. Maaaring patulan niya ang sino man, kung sino man ang lalaking makita niya. Isa pa ay talaga naman na nagustuhan niya rin ang nangyari. Hindi makalabas ng kwarto si Aling Marites. Hindi niya alam kung paano siya haharap kay John John at saka hindi niya alam kung paano niya pakikitunguhan si John John ngayon na nangyari nga iyon sa kanilang pagitan. Inobserbahan ni Aling Marites ang kanyang sarili. Normal ang kanyang pakiramdam. Nawala na ang pagkasabik na nararamdaman niya hindi katulad kahapon. Hindi niya alam kung bakit ganon ang kanyang nararamdaman, sobrang tindi. Nagpasya siyang lumabas ng kwarto dahil kailangan na niyang magbukas ng tindahan. Wala si Junjun dahil marahil nakapasok na ito ng eskwelahan. Saglit na nalimutan ni Aling Marites ang nangyari dahil naging abala siya buong maghapon. Samantalang si Junjun, pauwi na ako ng bahay. Hindi ko alam kung anong gagawin ko kapag nagkaharap kami ni Aling Marites. Alam ko naman na hindi na mauulit yung ginawa namin maliban na lang kung makakainom ulit siya nung table task. Sa ngayon ay wala akong balak na painom kay Aling Marites yung natirang gamot dahil nakukonsensya ako. Pagdating sa bahay ay patay mali siya kaming dalawa. Alam ko na pinipilit lang namin na maging normal ang aming mga kilos. Sa paglipas ng mga araw ay napansin ko na iniiwasan ni Aling Marites na magsuot ng damit na magiging dahilan para maantig ang aking pagkalalaki. Mabuti rin naman dahil nasa sabik na naman ako, ayokong maging dahilan yun para ipainom sa kanya ang natitirang table task. Alam ko naman kasi na kung hindi dahil sa epekto ng gamot ay hindi naman magagawa ni Aling Marites yun.